Hi mga ka-dreamers! Kumusta na kayo? Sana okay lang kayong lahat. Ah, may magandang, ah, balita ako sa inyo. Sa wakas ay nakakuha na ako ng YouTube sahod ko, guys. So pinadalhan ako ng, ah, ah, email nung twenty-one nitong buwan na to na pwede ko na daw maklaim yung ano ko, yung payment sa akin ng YouTube. Ayan. So chinek ko sa aking Google account, Google AdSense account, yun nga, yun. Nandun na yung control number. So nandun yung amount kung magkano. So yun. Hindi ako kaagad nakapunta doon sa Catbalogan dahil, ah, masama yung pakiramdam ko gawa nung may nagme-menopause na yata ako. So yun. So pumunta ako ngayon, ayun, hindi naman ako nahirapan kunin yung, ah, sahod ko sa Western Union. Tapos sabi nung ano, nung kahera doon, ah, na ano siya, na-amaze siya kasi ngayon lang daw siya naka-encounter ng may kumuha ng YouTube salary or YouTube payment doon sa ano nila, sa branch nila. So yun. Tapos tinanong pa yung kung ano yung, ah, pangalan ng YouTube channel ko dahil, ah, siguro ipa-follow niya daw ako tsaka, tsaka nung ano, nung guard doon. So yun. So ayun, wag lang kayong tatamarin sa mga hindi pa nakakapag, pag, nakakapaggawa ng channel. Ayun, pwedeng pwede kayo kasi hindi naman kailangan mayaman ka, maganda ka, or ano, basta magpakatotoo lang. Katulad ko, nagpapakatotoo lang ako. Pinapakita ko sa inyo kung ano yung kapaligiran namin, kung ano yung buhay namin. O kahit hindi na ako nagme-makeup kasi wala namang ano yung mga makeup-makeup ngayon kasi pag lumabas ka ng karsada ngayon, magpe-face mask ka, nagpe-face shield ka. So wala na, yung mga lipstick na yan, naka-stock na lang yan. So yun, inspire ko lang kayo kasi ako, eto lang, ito lang yung buhay namin. Tsaka sa inyo ito lang, pero ako dream ko talaga to. Ito yung buhay na to na napakasimple, itong buhay na to na malayo sa mga maiingay na lugar, ganyan, malayo sa polusyon. Tapos magkakasama kami ng mga anak ko at ng asawa ko, buo yung pamilya namin. So ito yung, kaya ganyan ang title ng channel ko kasi totoo, ito yung dream life kung saan, kung ano yung dinadanas, nararanasan or nang nangyayari sa buhay ko ngayon. So ayun, ang super saya. So ganun pala yung feeling. Maliit lang yung nakuha ko, as ano lang siya, one hundred twenty-three dollars lang. Lang. <laughs> Lang ah. Pero ang, ang ano na yan, saya-saya na namin, saya ng mga anak ko kasi nakabili na ako ng, nakabili kami ng ano, ng mga pagkain, kung ano-ano.
So, makakapamigay pa ako pang-snack dito sa village namin. So, hindi ko na ipapakita sa inyo kung sino yung bibigyan ko kasi ayoko. At saka ayoko silang i-expose sa inyo. Kasi baka ayaw nila ng camera, ayan. Tapos, at saka ayokong kalimutan kayo. Gusto ko magpasalamat sa inyo ng maraming marami kasi dahil sa inyo yan, sa mga, sa inyo na kakaunting nagtsatsaga sa akin sa panonood ng mga video ko, ng mga vlogs ko. Maraming maraming salamat sa inyo. Super madaming madaming salamat sa mga nagtsatsaga. Hindi ko na muna kayo isa-isahin. Ah, siguro yung ano, yung, yung pasasamala, pasasalamatan ko ng husto is yung kapatid ko na siya yung may ano, yung may bigay sa akin. Lagi na, lagi ko pinasasalamatan kasi dahil sa cellphone niya, ayan, nakakapag-vlog ako kasi binigyan niya ako ng phone. Ayan, paborito kong phone, ayan, yung galing pang Amerika yan, iPhone six S, yan. Sa kanya galing yan. So, yan ang ginagamit ko sa pagbablog ko. Ayan, hawak ng anak ko. So, yun, maraming maraming salamat sa lahat, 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 lahat ng mga kapwa ko, maliliit na YouTuber. So, ganun din ang gagawin ko sa inyo, ganun din ang ginagawa ko sa inyo. Piniplay ko ang mga video nyo, lahat ng nagpupunta sa akin. Hindi ko kayo pinalalagpas hanggat meron akong ano, meron akong load, tsaka may kuryente dito sa amin kasi madalas ngayon walang kuryente. Tapos yun. So, yun lang guys, tiyagaan lang talaga sa pag-YouTube. Ayan, yung nakuha kong sahod ngayon is parang puhunan ko pa lang yun. Puhunan ko pa lang yun. Hindi pa nga siguro na ano, natatapatan yung nagastos ko sa paglo-load, sa pagpupuyat ko, sa mga kung ano-ano pa. So anyway guys, ano, malaki yung ano ko, malaki yung, man, hindi naman malaki, hin, yung meron pa akong, bukod dun sa one hundred twenty-three dollars, dapat meron pa akong makukuha na dapat two hundred plus yan or two hundred sixty dollars yata yun. Kaso, kasi dalawa yung Google AdSense na ginamit ko. So itong ginamit ko ngayon, yung kinuha, ginamit ko sa pagkuha ko ng ano, yung sahod ko ngayon is yung luma ko na Google AdSense yan. Tapos nung namoni ako, namo, kasi ang hab, ang ano ng, ng istorya ng pag-vlog ko guys eh, ng YouTube channel. Kasi namoni ako last year, ah, September ba yun or ganyan. Tapos na-demonetize ako kasi nga po hindi na ako nag, hindi ako naging active na kasi nga busy ako that time, nagre-review ako. Tapos basta busy ako kaya hindi ko masyadong naano yung channel ko. Tapos na-demonetize ako. Tapos yun, ang ginawa ko nung na-demonetize ako, pinagbubura ko yung mga, yung mga video na ano, na, na tawag dito, na nag-viral sa akin. Tapos yun, pinagbubura, back to zero na naman ako. So yun, nag-umpisa na naman ako. Tapos ayun, buti na lang, may isang video ako na na sige-sige lang yung kanyang ano, sige lang yung kanyang views. Kaya umabot na siya ngayon ng mahigit sandaang libong views yata. Kaya yun ang nagpa-money ulit sa akin nung July ba? July thirty, sa ganyan. So, na- na-monetize ulit ako. So, gumamit na naman ako ng another Google AdSense, ayun. So, napunta doon yung, yung revenue ko nitong huli. So, ayun. Nung na-found out ko na hindi na pwedeng gumamit ng Western Union as ano, na pwede ka doon kumuha ng pera, ayun, binalik ko yung dati kong Google AdSense account. So, yun. Kasi dati, meron ng forty dollars yun, forty-two dollars yata. So, nadagdagan siya. So, ayun, naging one hundred twenty-three. Pero, yung, yung tawag dito, yung, yung since nung na-monetize ako, napunta na dun sa bagong account ko. So, ni-stop ko din yun. Kasi nga, na-found out ko na hindi na, kailangan na talaga ng bank account para ka makakuha. So, ibinalik ko yung ano ko. So, yun o, yung dat, <laughs> ang gulo. Tapos, yung, yung pangalawa kong Google AdSense account, meron na siyang, mayroon ako dun one hundred thirty-six dollars. So, hindi ko pa yung pwedeng makuha kasi nga po, naka-hold pa yung payment niya kasi nga, hindi ko pa nabi-verify yung kanyang address. So, pumupunta ako ng bayan para kunin yung PIN sa post office, hindi pa dumadating. So, nakadalawang request na ako, magtatanong, tatlong request na ako ng, ay, magre-resend, para i-resend yung PIN. So, magtatatlong request na ako. So, pwede na akong mag-process online ng verification. Katulad ng ginawa ko nitong old na Google AdSense ko, sa online ako kasi nga hindi talaga dumadating yung PIN sa post office. So, nag-ano ako, online na lang ako nag-verify. Magsisend ka lang ng ano, uh, government I D mo. Ako yung gamit ko is yung driver's license. So, yun. So, pag itong darating na December, pwede na akong mag-request ulit ng pangtatlo doon sa isa kong Google AdSense account. So, ang mangyayari, pagkatapos yung mag-resend ulit para, uh, mag-request para i-resend yung, ano, yung, yung PIN. So, pwede na akong mag, ano, mag, uh, process online ng verification. Kasi required kasi na dapat three times kang mag-request para sa PIN na yun. So, sa December, mag, magiging three times na ako magre-request. So, pwede na akong mag, ano, online. Kasi talagang siguro hindi dadating sa amin yung PIN yan sa through, ano, post office. Kaya sa online na lang talaga. So, marami, kung magkakaroon kayo ng problema, ng katulad ng problema ko, so marami namang uh, pwede kayong panoorin na video tungkol dyan sa pag-process online para sa verification ng inyong Google AdSense account. So, panoorin nyo na lang. Kasi ako ganun ang ginawa ko. Nanonood ako kung paano ko ma-verify yung address ko. Kasi nga, ang layo namin dito. Nasa, nasa ano kasi kami, nasa liblib na lugar. So, yun guys. So, yun yung story ko ng aking YouTube channel. So thank you so much for watching. Sa, uh, see you again sa aking mga vlog. Thank you again. Thank you, thank you so much. Bye-bye.
Four, five, eight, fifty. Thank you.
Thank you. One, two, three, four, five. Yan, yan ang first YouTube sahod, sahod ko. <laughs>